Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang pag-uusap sa pamilya, pwedeng magkaroon ng usapan, napalitan ng kaalaman sa negosyo o ibang bagay na makikinabang ay pamilya, at kung may schedule kang kausap na kapatid ay mas mainam na mapuntahan mo ng mas maaga, para kung may deal na iba ay madali ninyong matatapos, at pagkatapos ay sa pamilya muli ang oras nang sa ganoon ay lalong maalis ang bad energy sa pamamahay at sa bawat kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay minamahal at magulang lang pwede mong mabigyan ngayong araw para walang mawala sa iyo ng grasya ng swerte sa pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. At ngayong araw ang pahiwatig sa trabaho, ay umiwas na sa mga tao na mahilig magpaasa sa mga magagandang salita, dahil pwede kang magastusan sa trabaho mo lang ikaw magbigay ng mahabang oras. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow number 27 at number 30 at number 15. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay may mahabang
pasensya dahil para kahit may mapansin kang dapat sitahin sa pamilya o sa ibang tao, ay magagawa mong mahinahon na pagsasalita ng matapos ng maayos. At kung may deal ka pa ngayong araw ay pwede mo pa ring puntahan basta ang pasensya ay laging dalan ay masaya ang magagawang resulta. At ngayong araw ay malakas ang swerte sa mga bagay na tungkol sa maliitang pagkita ng pera, lalo na kung may kasama na kapamilya. Oras na may dumating ay ituloy kagad ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ang pahiwatig kung may oras ay dumalaw sa mga magulang ng iyong mapasaya, at parehas kayong makakabuo ng magagandang araw, at buenas sa ibang bagay, sa buong linggo na buenas sa mga gagawin. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera, kung may extra ang pahiwatig ay bigyan ang anak at minamahal ng laging may gabay sa tahanan, ng pagkakaperahan sa pamilya ng maayos na pera sa buong linggo. At sa trabaho, maaga lang pumasok ang gawin ng maging masaya ka at madaling makakatapos sa mga dapat na magawang trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 16 at number 32.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay magtiwala sa mga sasabihin ng kapamilya. Ang isa pang dapat mong gawin ay huwag magtiwala sa mga usapan kagad sa ibang tao dahil senyales na gusto ka lang makuhanan ng information o pera. Dapat na maging maingat, at may maganda kang enerhiya sa magagawang pag-uusap para sa pamilya. Pwedeng magbigay sa inyo ng bagong idea ang malalaman mo sa kanila, na pag iyong naplano ng maayos ay makakatulong sa pamumuhay, ang pinapahiwatig.
Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro na iyong masabihan ng mas maaga, dahil may kahinaan ang kanilang mga enerhiya na pwede silang mabigyan ng problema sa pupuntahan at pakikipag-usap, basta sabihan mong maging wise at makakaligtas sila sa kalungkutan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita ng hindi pinag-iisipan dahil baka may masabi ka ng hindi nararapat, maging maingat para ang kasiyahan sa pag-iibigan ay manatiling maayos. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 24, number 29 at number 10.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may
Importanteng bagay na lalakarin, o gagawin na iyong puntahan at direktang mong sabihin ang iyong gusto para wala na siyang paligoy-ligoy na ilulusot, at kung mabilis na matatapos ay pwede na kayong magkasundo, at kung hindi naman ay tapos na para makagawa ka ng ibang pamamaraan. At ngayong araw okay ang aura mo para sa pamilya, sabihin ang gusto mo, at nang sila ay maginhawahan sa kanilang isipan, at makabuo kayo ng aura ng katuparan sa inyong mga gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay.
At sa pera ay bawal muna ang magbibigay sa pamangkin at uncle dahil pag nabigyan ay sinyales na may gastos kang makukuha ng hindi mo kagustuhan.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay iwasan din ang magtiwala kagad muna ngayong araw, mas mag-focus sa iyong gawain nang makalihis ka sa mga biglaang suliranin sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 2, number 18 at number 34.
Leo, ngayong araw ay nanaman ng pamilya na maganda talaga na mabigyan mo ng mahabang oras ang pamamahay na kasama sila. Mas mainam na ipagpaliban muna ang ibang transaction dahil wala ka ding makukuha na maayos na resulta sa mapupuntahan ng pahiwatig. Kung nasa pamilya pag nagawi ang usapan sa pagnenegosyo, ay okay na talakayin, baka makabuo kayo ng plano at kung makakapunta kayo sa bahay ng Diyos, ay okay lalo para ang bad energy na nakuha sa ibang tao ay maalis ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya na bigyan kung mayroon kang ekstrang pera, nang tuloy-tuloy ang grasya ng mga buenas sa kaalaman sa pagkakaperahan para sa pamilya. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang pahiwatig na suliranin, ang masayang pagsasama-sama sa pagkain ng mabuo, lalo ang aura ng kasiyahan sa mga dapat na magawa sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 24, number 22 at number 27. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag kagad magtitiwala sa mga dadalaw sa iyo, mas mainam Na makinig sa suggestions ng mga kapamilya, dahil doon na magiging masaya ka sa buong araw kahit may bisitang dumating, at kung may dapat kang puntahan na mga kamag-anak ay iyong ituloy pag may nais kang malaman ay magbibigay din sa iyo ng kaalaman ng bagong idea sa mga gagawin sa hinaharap, ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay bigyan mo ng mas mahabang oras ang kasama ang pamilya. Pag natapos na lahat ang pakikipag-usap ng makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan sa miyembro, may malakas silang enerhiya kung may plano silang investment ay laging mong alalayan ng mabigyan mo ng okay na advice para maging masaya sila. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya at malambing ang pag-iibigan, na nagbibigay ng okay ng aura ng kasiyahan sa mga plano sa gagawin para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 44, number 31 at number 10. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may ekstrang pera ay huwag nang dumalaw sa ibang kamag-anak muna ngayong araw dahil ang perang swerte mo ay magagastos sa walang kabagay-bagay. Sa pamilya mo na lang gastusin ang pera nang mas makabuo kayo ng good vibes ng buenas sa mga gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay isama ang miyembro ng pamilya sa bahay ng Diyos, ang lahat na gustong sumama ng patuloy na maalagaan ang kalusugan at masayang pagmamahalan ng pamilya.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagpagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera ay magandang mabigyan ang mga anak at ang mahal ng patuloy na maging masigla, ang grasya ng pera sa tahanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 31, number 16 at number 8.
Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may plano kayo ng paglalakbay, ay okay naman na kayo ay matuloy dahil makakaganda ng bawat kalusugan at aura ng good vibes ng mga katalinuhan ang pahiwatig. Pero kung may deal ka pa rin ngayong araw ay okay na iyong kausapin dahil may magagawa ka pa rin kaayusan na magagawa para maging pabor sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya, walang pagpapautang sa ibang tao, nang may paninyo ang buenas na pera ng pamilya. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may gawain ay huwag kang gagawa na makitulong sa ibang kasama sa trabaho, dahil baka sila pa ang mapuri ng ibang boss dahil sa iyong nagawang pagtulong, sariling gawain mo ang dapat na matapos. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maganda ang maging malambing sa minamahal, ngayong araw na madali kang kausapin nila ng mas magandang good vibes ang lalagi sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 22, number 30 at number 9. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay laging ilagay sa isipan na maging mahinahon para ang biglaang dadalaw sa iyo na maging mabilis mainis o magalit, ay iyong makontrol para ang araw sa pamilya ay mapanatili mong masaya, at okay pa rin na gumawa ka ng deal pag iyong gusto dahil may aura ka ng katalinuhan, at kung may pipirmahan kahit palinggo ay pwedeng gawin dahil sinyales ng pag-asenso ang magagawa ayon sa iyong gabay. Kung may oras ay dumalaw sa mga magulang ng iyong mapasaya, ay magkakaroon kayo ng good vibes sa bawat isa na buenas sa mga dapat na gagawin. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera kung may extra ang pahiwatig ay bigyan, ang anak ay minamahal ng dating ang bawat isa ng swerte, at lalong magiging masaya ang pamilya.
Sa pagmamahalan, ang ugaling maunawain ang dapat dahil doon masisigla ang pag-iibigan. Ngayong araw ay makakagawa ng aura ng swerte sa mga pinaplano sa pagmamahalan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 18, number 20 at number 43. Capricorn, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit sa pakikipag-usap ngayong araw, dahil pag may usapan ay ang iyong ugali na masungit ang magdadala na sila ay hindi gagawa ng kasinungalingan, at laging unahin mo na magawa ang nasabi ng minamahal ngayong araw para mas maging masigla ang inyong gagawin, at may okay kang aura para sa pamilya sa mga gusto mong gawin ngayong araw basta may minungkahi sila, ay pag-usapan ninyo ng masaya dahil baka makatulong sa buhay pamilya ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pagsisinop sa ibang tao ang minamahal, at magulang ang pwedeng mabigyan o makinabang kung ikaw ay magbibigay para ang aura na mas makaipon ng pera ay lalong dadami. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay huwag kang magpapataan sa ipapagawa ng superior na babae, dahil pag naging mabagal ka ay ikaw din ang makakagawa ng kalungkutan. Magsipag ang naaayon na gawin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 22 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang pupuntahan na deal ay mahina ang iyong buenas na araw, sa ibang araw mo na lang gawin at sa pamilya mo ang mga swerte ng pananalita, para mabigyan mo ng aura na mag-iingat sa kanilang gagawin, sa buong linggo ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain na mapagmasid, sa buong araw nang walang makagawa sa iyo ng bad energy at malilihisan mo kagad, at iwasan muna makisama sa mga kapwa kasama sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 22, number 24 at number 37. Pisces, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung may schedule ka na usapan na mahalaga sa pamilya ng magulang ay dapat kang pumunta, dahil para maging mas maayos na ang lahat ng mga plano ninyo sa pamilya, at pag may nasabi ang anak o minamahal dapat na iyong pag-isipan pag magagawa mong pagbigyan, ay mas mainam na iyong gawin, dahil may sinyales na okay ang iyong magagawa ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay iwasan mo muna ang gumastos sa ibang kaibigan, dahil sinyales na kukuhanan ka lang ng swerte ng mga ganoong kaibigan ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema, pag-unlad sa inyong buhay pamilya, dahil napapanatiling ninyo na walang pag-aaway, at laging mapapasigla ang bawat mga kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 31, number 14 at number 22.